Daming labyerda ni Presidente, hindi po nagbunga ng karagdagang trabaho. At siyempre, yung nga pong uh, naiulat na sa mga survey din na pinakamatindi pa rin ang pagkagutom sa administrasyon ni Marcos Junior
Nilang marinig sa SONA ay controlling inflation.
Inflation, yung pa rin ang gusto nilang marinig. Oo.
Pangalawa, uh, pag-ibayuhin, i-develop, i-improve ang national uh, economy, thirty-six percent. Paglikha ng maraming trabaho o di kaya ay kabuhayan, uh, thirty-five.
Oh. Pangulong <laughs>
Bongbong Marcos, ito yung natandaan ko sa ano niya, SONA.
Hmm.
Ang pangarap nyo, pangarap ko rin. So hanggang pangarap na lang lahat tayo.
Well, libre man pangarap. Anong sama doon? <laughs> At least,
Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Uh, during that time ay nagkaroon na rin ng uh, pagtaas ng uh, uh, minimum wage dito sa Metro Manila, nalagdaan yung N I R, uh, yung issue kay Congressman Teves, yung uh, uh, failure ng N T C na masolusyonan itong uh, tech scams.
napakaliit naman. Oo.
Nandito pa yung bagong E O na dapat ay kantahin at i-memorize kasama sa i-recite ang bagong uh, Pilipinas. Nagkaroon din ng executive uh, order uh, na ibaba sa fifteen percent itong uh, uh, taripa sa mga imported na bigas. Nagkaroon din ng uh, issue uh, ng China, China Coast Guard at Philippine Navy, di ba? Kung saan eh nagkaroon ng matinding uh, tensyon. Nandyan din yung issue ni uh, Bamban uh, Mayor Alice Guo. Uh, nagkaroon din ng ano, yung uh, balasahan, nagkaroon ng pagpapalit ng liderato ng uh, Senado at yung pag uh, dikdeklara ni uh, Vice President Inday Sara Duterte na siya ay magre-resign bilang uh, Education Secretary at Co-Vice Chairperson ng N T F L C A C. So nakikita natin dito na sa kabila nitong mga ganap, ah, mga, mga significant na mga issue na naganap sa ating bansa, eh nananatili, parang wala silang pake. <laughs> uh, attorney, lalo na kung usapin na nakaka-apekto sa kanilang sikmura ang pag-uusapan at ito nga yung mataas na presyo ng mga bilihin.
Well, talagang yan po pangunahing problema natin dahil habang tumataas ang presyo ng bilihin, hindi naman tumataas ang sweldo at hindi nadagdagan, nadadagdagan ang mga trabaho. Bagamat ang daming labyerda ni Presidente, hindi po nagbunga ng karagdagang trabaho. At siyempre, yung nga pong uh, naiulat na sa mga survey din na pinakamatindi pa rin ang pagkagutom sa administrasyon ni Marcos Junior Ikaw, eh, with all this news, A-attend ka pa ba ng SONA?
Mm.
Ang nais nating malaman, anong gagawin mo para pababain ang presyo ng bilihin? Eh, ang sasabihin mo, gigirahin mong China. Mm. Yun lang naman ang sasabihin niya sa kanyang ano, sa kanyang SONA, di ba? Dahil sa tingin niya, makakalimutan ng uh, Pilip- mga Pilipino yung sakit ng uh, kulob ng tiyan kung hahanap siya ng kaalaban na gaya ng China.
Oh, tayo, attorney, mas makinig pa tayo doon mismo sa taong bayan, yung boses nila, yung kanilang sitwasyon ngayon. Dapat yun dapat ang marinig ng uh, maraming Pilipino, lalo na sa uh, ibang bansa, uh, lalo, lalo na dito sa panahon ng uh, SONA. At yun ang tutukan natin.
Oo.
Mm.
Ang uh, ano dito, attorney, di ba, nagkaroon ng malaking porsyento sa budget natin uh, sa Marcos administration para dito sa mga ayuda. So sa kabila po ng ayuda, eh, alam naman natin, iilan lang talaga yung nakakatanggap ng mga ayuda. Mas marami pa rin yung uh, kumbaga nagsusumikap, merong regular na mga trabaho, pero nagrereklamo pa rin sila sa mataas na presyo ng mga bilihin. So kumbaga, aanhin mo naman yung ayuda mo, nakakarampot lang kung hindi naman ito pang matagalan na makakatulong sa kanila. Kasi mahal nga po, mahal pa rin po yung presyo ng mga bilihin. Now ngayon, tinanong din ng Pulse Asia ang uh, taong bayan kung ano yung kanilang gustong marinig at i-discuss sa SONA. Okay, ang uh, uh, specific na tanong ng Pulse Asia ay ito. Ano-ano po ang mga gusto ninyong talakayin o banggitin ni Presidente Marcos sa darating na ulat sa bayan o SONA? Maaari kayong pumili na hanggang tatlong sagot. Maaari kayong magbanggit ng iba pang mga wala sa listahan. At ang nangunguna pa rin dito ay fifty-seven percent nagsasabi sila, ang taong bayan na gusto nilang marinig sa SONA ay controlling inflation.
Inflation, yung pa rin ang gusto nilang marinig. Oo.
Pangalawa, uh, pag-ibayuhin, i-develop, i-improve ang national uh, economy, thirty-six percent. Paglikha ng maraming trabaho o di kaya ay kabuhayan, uh, thirty-five percent. Uh, actions to be taken to stop the incursion of uh, other countries in the Philippine territory, thirty-one percent. Paglaban sa graft and corruption. Ito, minsan hindi natin naririnig, uh, attorney eh. Naririnig lang natin may uh, kakalabanin daw, pero wala naman tayong naririnig na merong mga napatalsik, nasibak, nakasuhan na mga korap na mga opisyal. Wala din tayong narinig, uh, attorney, na merong nag-chip in na mga friends, nag-ambagan para makabuo ng reward laban dito sa mga korap. Di ba? Uh, taasan ang bayad or sahod ng mga manggagawa. Uh, oy, ito, eradicating the problem of illegal drugs, twenty-one percent.
Oh, so ibig sabihin, laganap na naman yung illegal na droga. Pagpapaganda ng educational state, uh, system, uh, peace in the country, eighteen percent. Restoring unity among national officials, thirteen percent. Restoring the people's trust in the government and its officials, twelve percent. Yung pagbabago ng konstitusyon, eh, five percent lamang po. So ito po yung, uh, ano ba ito, top ten ba ito? Na pangangailangan ng taong bayan na gustong italakayin na nila uh, ng uh, Pangulo sa darating na SONA, attorney.
So ang top three, kapareho pa rin yung mga issue na nakakabahala sa ating taong bayan.
Same pa rin.
Bagamat marami rin gusto malaman kung anong gagawin ng uh, ating presidente dito nga sa mga pagpasok ng mga dayuhan sa ating teritoryo, no? Pero hindi naman yan kinukonsidera na talagang napalak- napakalaking problema ng bayan dun sa survey mismo dahil five percent lang ang nagsabi na yan talaga ay issue na nakakabahala sa kanila.
Mm. Mm-hmm. Samantala, tinanong din ng Pulse Asia ang taong bayan, ay ito yung kanilang tanong, may mga binitiwang pangako si Presidente Marcos noong kampanya at sa mga naunang SONA niya na tutuparin ang kanyang administrasyon kapag nanalo at uh, sila ay nanunungkulan na. Alin ang mga pangako ng administrasyon na natupad na? Ito. Unahin natin,
Tignan natin ang mga natupad na pangako sanghayong sa pulso ng bayan.
natupad.
Mm.
Strengthened o pagpapalakas sa turismo.
Oh my goodness, ha?
Okay? Iyon yung naunguna.
Tignan nga natin kung talagang ilan na yung uh, dumating na mga turista dahil alam ko bumaba rin yan eh.
Bumaba eh.
Oo, oo.
Eh, nagkakaroon pa ng diskriminasyon sa
Tado.
Oo.
mga
Chino.
Chinese.
Oo, oo, oo.
Chinese na yun yung isa sa mga marami. Biruin mo, isang billion yan sila. Makakuha lang tayo ng ilang percent.
one point four billion, oo.
<laughs> uh, by in- Oo.
Na malakas ang middle class na kaya magbiyahe. Oo.
Build better more. Kumbaga may ilang mga proyekto din na ipinagpatuloy ng kasalukuyang administrasyon na, na namana nila sa nakalipas na administrasyon. Pero wala pa ang, ang sinabi kasi dito ni ano, kung ako matatanda natin, ipagpapatuloy niya.
Oo.
Di ko lang alam kung ano pa yung mga bagong mga proyekto niya. Kasi sabi niya dito, build better more.
More.
So wala tayong masyadong narinig. Unlike doon sa nakalipas na administrasyon na talagang golden age talaga, no? Maraming mga uh, ano, uh, mga proyekto.
Ang ang problema, oo. Ang problema kasi yung pondo para sa mga national projects napunta sa mga kongresista, mga naging proyekto ng mga kongresista, kaya wala nang mga flagship projects.
Oh, naku po. Mm.
Oo.
Mm-hmm. Uh, top three, twenty-four, uh, defending the country's sovereignty. Okay? Na top four, increasing food production and attaining food security, twenty-one percent lang ang nagsasabi.
Pero taliwas po yan ha, doon sa perception na problema talaga inflation.
Yung ayuda niya na F M.
Mm-mm.
So parang kulang ang ginagawa natin kasi talagang kaya tumataas ang presyo ng bilihin, mataas ang presyo ng pagkain, no?
Pero kung pagbabasehan mo, hindi nga umabot sa kalahati yung naniniwala sa kanila na natupad ito.
Oo.
At ang
Bagay, sa lahat yan, wala pang kalahati, no? Lahat yan.
Oo.
Ibig sabihin, wala talagang majority view na meron na kamit.
Tapos,
sa mga pangako.
Mm-mm.
Ang highest nila ay ilan?
Eh, di, dito tayo sa, uh, yung ano lang, is strengthened tourism, thirty-two.
Yung number one? twenty, oh, yung strengthened tourism, ilan lang yan? thirty-two. So wala pa talaga. So napakakaunti.
Eh, eto, yung pangako na bigas at twenty pesos kada kilo, sa twenty pesos kada kilo, apat na porsyento ang nagsasabi na sila ay ano.
Oo. Wala talaga.
So,
So ibig sabihin, ang mayorya hindi naniwala na minakamit sa mga pangako.
Hindi natupad.
Ang pinakamataas na kinikilala nila na minagawa ay thirty-four percent, minority view pa rin na napadami ang turista.
mm-mm. Oo. Kung mapapansin mo, yung pag-control sa uh, inflation, yun yung gusto nila, urgent national concern nila. Pero, meron bang ginawa ang pamahalaan na programa, yung mga ipinangako, meron ba? Pagdating dito sa tingin nila natupad, eh wala doon. 'Di ba?
Mm.
So, akmang-akma, tugmang-tugma yung concern nila kasi hindi naman siguro sila magsasabi ng gano'n tapos na naisip nila na sinunod.
Mm.
Meron daw, meron daw nagawa, partner Admar at attorney, pakonsyerto. Yan daw ang kanilang <laughs> solusyon dyan.
Oo. Fashion show.
<laughs> Oo.
Di ba? Maraming fashion show.
Eh, yun nga yung, uh, yun nga yung problema, attorney, kasi
Konsyerto. Concerts!
Concert.
hindi
Daming concerts.
<laughs> Kaliwat kanan.
national interest, hindi national uh, concern.
Masyado naman kayo demanding. Tama na yan na nagpa-concert sa Malacanang. Pinapasok na kayo, pinakinig na kayo ng tugtugin, eh, nagrereklamo pa kayo.
Eh, hindi naman national problem.
Gusto nyo pang pababain ang presyo ng bilihin, sobra naman kayo.
Hmm.
Oo.
Ay, eh, di ba sabi nga
Oo.
Demanding daw, demanding.
ni Pangulong Bongbong Marcos, ito yung natandaan ko sa ano niya, SONA.
<laughs>
Hmm.
Ang pangarap nyo, pangarap ko rin. So hanggang pangarap na lang lahat tayo.
Well, libre man pangarap. Anong sama doon? At least, nagkakaroon kayo ng pangarap dahil walang katuparan ng mga pangako. O, masyado kayo demanding. Mm.
Oo, pero uh, dito, attorney, parang nagiging bulag, pipi, bingi. Kasi iba yung kanilang ano eh, iba yung kanilang pinagtutuunan ng pansin ang mga Duterte. Parang politika na ang kanilang pag nagtutuunan ng pansin at at mercy ang taong bayan. Meron silang pakonsuelo sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda. Pero sa kabila pa rin ito, ang tingin pa rin, ang gusto pa rin ng taong bayan, aanhin mo yung ayuda kung hindi naman ito pang matagalan at kung hindi naman ito pagka, makakasya sa kanilang uh, kailangang supply. Kasi nga sa mahal ng presyo ng mga bilihin.